Pala guys, ang aming malilipatang bagong bahay. So, andito lang naman yan sa tabing dagat guys. Ayan oh. Mangroves. Sa government kasi itong lote na to. Pag pinaalis ka dito, mabibigyan ka na relocation. So, hindi pa yan tapos nun dahil pang babaklasin guys. Ayan, paakyatin yan doon pataas. Doon din sa dati namin daanan. So, nagbaba-baba lang ng konti. Ayan siya pag dito ka sa ano. Medyo madumi pa kasi guys, di pa kasi tapos. Ayan o. Nalagyan pa yan ng C B. Kusina. Ayan, may kabahayan na rin. Konting retouch na lang. So, ayan guys, tara, uwi na tayo. Tiningnan ko lang. Yung anak ko kasi naghakot. Masukal pa talaga guys. Ano, dahil pang tatabasin. Hindi naman kalayuan yung mga tambak namin. Yung mga sawali na gagamitin. So, ayan lang, di rin naman malayo. Diba? May konting hingal nga lang pagpaakyat. Kasi pagpababa oh. Ayan ang view. Taba na ng ating kalabasa. Mga tambak natin guys. Diyan kami dati oh. Diyan sa may ring light. Mga panggatong guys, ang dami. Diyan muna natin ilagay ang ating mga gamit nakatambak. Yan, doon kami temporary nagtira. Matulog. Yan, maghuhugas pa ako ng plato. Kitang kita yung view. Ang malaking bundok, yan, sa kabila. Alas sais na kasi ng hapon guys. Ayan. Hindi pa nabubuhat ang aming mga ano, urukan. Lilipat din yan doon sa baba lahat ng gamit. Ay, nakabit na siguro doon ng ano guys, bago namin mailipat. Kuha ko doon sa baba. Ang gabi naman, pasok naman tayo sa ating lungga. So ayan guys, thank you for watching.